CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Isa ang naideklarang dead on arrival habang dalawa naman ang nasugatan at patuloy na ginagamot sa isang bahay pagamutan dito sa lalawigan ng Abra, partikular dito sa kabisera ng Bangued. Pagkatapos ng sila ay pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga suspetsa. Nangyari ang pamamaril sa Sitio Borobor, Barangay Bangkagan, Bucay dito sa lalawigan ng Abra. Pinangalanan ng mga biktima na sina Johnny Trinidad Marilag, edad 57, may asawa at residente ng Pagala, Bucay, Abra. Arnold Anquiliano Trinidad, nasa hustong gulang, may asawa, residente ng Pagala, Bucay, Abra, at isang Joshua Marquez, nasa hustong gulang at residente ng poblasyon Tubo, Abra. Base sa initial report, ang mga biktima ay binaril ng hindi pa nakikilalang salarin at walang rason o motibo na maestablisar. Base pa sa report ng duty police officer ng Bucay Municipal Police Station, sila ay nakatanggap pa ng tawag mula sa isang hindi nagpakilalang concerned citizen at sinasabi nito na nangyari nga ang pamamaril sa nasabing barangay. Ayon pa sa paunang investigasyon ng Bucay Municipal Police Station, ang mga biktima ay kasalukuyang uminom ng alak ng isang kubo sa nasabing lugar nang biglang dumating ang masuspetsa o biglang dumating ang suspetsa at agad na pinagbabaril ang mga biktima. Ayon pa sa report, ang suspetsa ay mabilis na tumakas sa pamamagitan ng pagsakay ng motorsiklo kulay black Yamaha Max 155 para takasan ang kanyang ginawang krimen. Ang mga biktima ay nagtamo ng tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan at naitakbo sila sa Bucay District Hospital sa pamamagitan ng mga personnel ng Bucay Municipal Police Station. Pero si Johnny Marilag ay naideklarang dead on arrival sa pamamagitan ng attending physician na si Dr. Conchita Beronia. Samantala, ang dalawa niyang kasama ay naitransfer naman sa Abra Provincial Hospital. Kasalukuyan nang inimbestigahan ng Bucay Municipal Police Station kung ano ang motibo at kung sino ang nasa likod ng nasabing pamamaril. Mula dito sa lalawigan ng Abra, ako si Priam Parel, nag-ulat ng live mula dito sa DZPA CMN para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.